Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na bawat oras o bawat minuto ay hanap-hanapin ka ng taong mahal mo? Kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw lamang ang hanap-hanapin niya, kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lang palagi ang iisipin at hanap-hanapin niya. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses at dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos, maglagay ka lamang ng kaunting pabango mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, kahit anong pabango ay pwede po. At kung hindi naman kayo gumamit ng pabango, ay lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang papel na may nakasulat na pangalan niya. At itupi itong papel at hawakan saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, bawat oras ako lamang ang hanap-hanapin mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago itong ritual. Pwede ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa bulsa mo, sa bag mo o sa damitan mo at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw at pagsabayin mo lahat ang paggawa nito ay wala pong problema as long as buo ang tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. Pwede mo rin ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung gusto mo nang ihinto ay sunugin mo lamang ang papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.